Bukod sa napakaraming tikoy, bahagi na ng selebrasyon ng mga Chinese ang iconic na Red Lantern. Ano nga ba ang kahalagahan niyan sa kultura at tradisyon ng mga Chino? Yan ang umaarangkadang balita ni DJ Mama Mia.
Ayon sa Chinese history, Chinese lanterns has been in existence as early as 25 to 220 AD. Panahon po yan ng Han Dynasty. Kadalasang kulay pula ang mga lantern dahil bukod sa kasaganahan, sinisimbolo rin niya ng life-generating energy gaya ng apoy, dugo at araw. The color red is also a powerful color na pinaniniwalaang nagtataboy ng evil spirits at nagdadala ng positibong enerhiya sa pagpasok ng bagong taon. Kaya naman bukod sa selebrasyon ng Chinese New Year, nakaugalian na rin ng mga Chino ang pagsasabit ng red lanterns sa lugar ng kanilang mga negosyo para maengganyo ang pagpasok ng swerte buong taon. Ano pa man ang paniniwala na mayroon tayo sa iconic na red lantern, Chinese man o hindi, ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa ating future. Ako si DJ Mama Mia ng FM Radio Manila, umaarangkada sa pagbabalita!